Hello guys, what's up guys? Magandang uh, tanghali sa ating lahat. Kagigising ko lang uli. So, uh, tawag dito. <clears throat> Naka-receive ako ng uh, notification galing kay uh, Facebook. So, nagkaroon yung uh, isang video ko ng uh, limited uh, earnings. Uh, limited earnings guys, limited earnings, which is matagal na yung video ko na ginawa, uh, uh, mga months na rin yung lumipas. Months na. So, nung naka-receive ako ng uh, notification galing kay Meta o kay Facebook, so agad-agad ko itong binuksan. <clears throat> Nung nabuksan ko na siya guys, uh, ang nakalagay doon sa uh, notification niya is uh, copyright. Copyright siya. Copyright video. So, nagtaka ako kung bakit ako na-copyright. So, panoorin natin yung video guys. Ito. Oh. Yan, yan yung video na yan. Uh, actually, yung mga sinasabi ko dyan is iilan lang eh. Ilang words lang yung uh, lumabas sa sa bunganga ko. Tapos yung place na yan guys, yung place na yan guys, uh, madalas ako dyan. Madalas ako nag, uh, siguro, or siguro, sa place na yan, lagi akong nagtitik ng video. Kaya siguro tinawag ni, ni Facebook or ni Meta na copyright.
Nahilo ako dyan.
Nung yung video na yan guys, ang title niyan, umikot ako, bigla akong nahilo.
Tigil yung mga laruan.
Yan yung video ko. So pagbuklat ko ng notification niya, ganun yung lumabas na copyright daw.
Nakaharang sa
So yung earnings ko guys, yung earnings ko is limited. So pi-, ilang beses ko pinanood yung video guys, siguro nasa mga twenty times. twenty times yung video kong na yun, pinanood ko siya ng twenty times. Pero wala akong nakitang uh, or mga sinabi na mga ganun. Hindi ko makita yung dahilan kung bakit ako na-copyright. Wala akong idea talaga. Inulit-ulit ko yung video na panoorin kung may nasabi ba ako na hindi maganda or sa mga comment. Tingnan ko rin yung comment. Wala naman masyadong comment. May isa doon, binura ko na yung stickers na enjoy na nagbi-blink.
Binura ko na yun guys. So, advice lang sa inyo guys. So, uh, wag na kayong mag-take ng mga video na paulit-ulit sa area na, na nagtitake kayo. Kasi malamang magaya kayo sa akin na makopyright kayo.
Ang hirap pala pagka meron kang ang hirap pala pag meron kang uh, tawag dito, uh, issue policy sa F B. Hindi mo pala makukuha yung sahod mo. Kaya kailangan natin mag-ingat pala. Kasi mahirap pagka may issue policy ka sa F B. So, hindi ko rin maintindihan kung paano alisin kasi inisa-isa ko na siya eh. Hindi ko talaga maano, ma maalis. Mahirap alisin. Kaya nahirapan ako. So, sana sana ano, ma makakahanap ako ng paraan kung paano siya alisin yung policy issue. Chinicheck ko na siya lahat. So, kailangan ko lang mag-antay. Pero, gaano katagal siya pag-aantay? Medyo mahirap eh. Kasi nakalagay lang doon ano. So, kung may ano kayo, idea kayo, comment lang kayo guys kung paano. Para share-share lang din kung mayroon kayong idea. Kung nagkaroon na kayo ng issue policy o copyright sa isyong uh, video sa F B, sa Facebook, share nyo naman guys kung paano gawin. So, sana may makatulong. <laughs> Hopefully. So, yun lang guys. Uh, ang video for today. So, thank you for watching and uh, follow for more. Hopefully, sana mayroong mag-comment uh, makatulong paano siya alisin yung copyright and policy issue. Kasi sayang yung revenue eh. Sayang yung kita. So, yun lang guys. Salamat. Bye-bye.